What's up, mga ka-backyard, and for today ay magtatanim tayo ng kamote. At kung ready na kayong manood, ay para sa inyo ito. Sit back, relax, and enjoy the video. At ayun nga guys, linilinis na natin itong area na ating pagtataniman. Simpleng-simple lang naman ang ginagawa natin dito. Kakalaykay tayo, tapos yung mga dumi ay titipunin natin dun sa dulo. And ang next step na gagawin natin ay titibagin natin ang lupa gamit ang asarol. Kailangan natin tibagin yung lupa kasi mas prefer ng kamote ang malambot at buhaghag na pagtataniman. So yun guys, sa kalagitnaan ng lahat-lahat ng ginawa ko dito ay di ko napansin na marupok na pala yung sa dulo at wala nang saysay kung ipagpapatuloy ko pa ito. So ayun guys, naghanap ako ng bago, yung matibay, malakas at maganda, at sure ako na magtatagal hanggang dulo ng trabaho. At yun guys, kitang-kita kung gaano kadali at kagaan simula nung pinalitan ko yung dating hawakan. And ayun guys, umabot hanggang dulo. Charot. <laughs> At ayun guys, magkakalaykay tayo dito ulit para maalis na yung mga damo at yung mga dumi na hindi pa naalis nung kanina. So ayun guys, natapos na tayo magkalaykay at hinati-hati ko na ito into plots. Dito natin itatanim yung mga kamote. At ayun guys, natapos na tayo sa ating pagtatanim ng kamote at nakalagay na dito lahat ng ating itinanim. Around 3 months or more ay mag-harvest tayo nito, and daily pwede naman tayo mag-harvest ng kamote tops. Kung na-enjoy nyo itong video ay huwag nyong kalimutan mag-like, share, and subscribe to our channel. Happy planting! Paalam until the next video.